Hi everyone! Welcome again to my channel. At ngayon guys, andito tayo. Ayan, update update tayo uli. Dahil nag-ano ako ngayon, nag-rearrange ako ng aking mga succulents. So yung mga cluster dito sila banda, tapos yung iba na hindi naman cluster dito sila. Tapos nagtanggal din ako ng mga dry leaves ngayon. So hindi pa ako tapos magtanggal ng dry leaves. Ayan, so gusto ko kayong i-update kung ano yung mga hitsura ng aking mga cluster dito banda. Ayan. So yung iba dito ay bagong tanim lang. Tapos yung iba naman ay nung last May ko pa tinanim. So ayun. And ayun, umpisahan natin. So nandito yung ano ko, ito ay si Onslow. Ayan. So itong pot na pinagtaniman ko sa kanya ay sarili kong gawa. Remake lang. Ayan, <laughs> remake. So pininturahan na pot. So ito si Onslow. Tapos meron din ako ditong Onslow. Ito ay katatanim ko lang. Ayan, dito ko siya niripat. So mga siguro mga isang buwan na or 2 months. Nakalimutan ko na. Basta summertime ko siya niripat dito. Nilagay ko siya sa ganitong pot. Yung pabilog na parang bowl. Ayan. Ayan, ganyan guys. Ayan. So, ayan, medyo, ano siya, medyo kumalat yung ano niya. Parang bumuka yung rosette niya. Hindi katulad dito na, ayan oh, compact na compact siya at ang sikip-sikip nila dito sa pot na to. So, ito parang medyo nakahinga siya ng konti. So, ito din sana, gusto ko siyang ilipat. Kaya lang, wala akong pot na medyo malaki dito. Ayan, yung parang bowl kasi ayoko siyang ilagay sa ganitong pot uli. Ayan. Tapos, ito naman si Pumiris ko. Ayan. So, ito guys, yung pinaka-rosette dito sa gitna ay namatay na kasi kinain ng uod or parang naano yata siya. Nagkaroon siya ng stem rot doon sa rosette. Ayan. So, ito ay mga baby na. Ayan. Para na din siyang na head cut. <laughs> Yung ano niya, yung dating niya. So, para siyang na head cut. Kaya lang yung pinaka head ay namatay. Tapos ito mga babies na lumabas doon sa stem. So, ito si Pumiris. Ayan. Tapos, ito, ayan, kinain ng ano, ng uod. Ayan, oh, mayroon pang ano, oh, pinagkainan niya. So, dito, nakita ko yung uod dito. So, tinanggal ko na yung kaninang uod, kanina. Ayan. Ito si Dendra Gem. Ayan. Tapos, ito naman si, ayan, ang pangalan. Ayan.
So, yung dahon niya parang magaspang. So, ang kulay nito guys, kapag na-stress, lalo na pag winter time, nag-aano siya, nagiging yellow. Ayan, nagiging yellow. Kaya lang, hindi ko alam kung magiging ganun yung kulay niya ngayong darating na winter kasi nga, pinalitan ko siya ng bagong lupa. Ayan, bago yung lupa niya dito. Ayan. Tapos ito, ang aking blue topaz na siguro tinanim ko siya dito mga isang linggo na. Ayan. Nagkaroon siya ng mga itim-itim. Meron pang konting natira. Ayan. So, nagkaroon yung dahon niya ng itim-itim. So, hindi ko muna siya diniligan. Pinapahinga ko muna siya. Wala muna siyang tubig kasi nga mataas yung humidity, lalo na pag mainit yung panahon. Mataas yung humidity. So, madalas nagkakaroon sila ng itim-itim sa dahon, lalo na pag summer. So, hindi ko muna siya diniligan. Although, sa amin ngayon guys, ay hindi na gaano kainit. Yan. Lalo na sa hapon at gabi, hindi na siya masyadong mainit. Sa tanghali lang katulad ngayon, kahit makulimlim, medyo mainit. Ayan. Tapos ito, hindi ko pa rin tinanim yung ano ko, blue elf ko kasi nga meron pa siyang mga itim-itim sa dahon, hindi pa rin nawala. So, hindi ko muna siya tinanim. Pinatong ko lang siya dyan kasi inantay ko muna siyang magtotally na magkaroon ng ugat. Tapos ito naman, ayan. Ayan ang pangalan niya guys. Ayan. So, ito nung bagong tanim ko siya dito, ang dahon niya, ano, humaba. Ayan, pahaba yung dahon. So, ngayon nagiging compact na yung dahon, lumiliit na siya. So, ganito talaga yung original niya na hitsura. So, kapag nilagyan ko to siya ng fertilizer, yung dahon niya, maghabaan na naman. So, ayoko siyang magiging mahaba yung dahon. Tapos, hindi ko na bigyan to ng fertilizer kasi gusto ko siyang pakulayin. Yan, para kumulay siya pagdating ng winter time. Tapos, ito naman ang aking Agavoides cross polydonis na, ayan guys, pulang-pula na siya ngayon. Ayan, talagang kumulay na siya. So, ito yung baby na nagka-stem rot. Ayan, meron ng ano guys, oh. Ayan, nagkaroon na siya ng ugat. So, dito siya galing. Dito ko rin siya binalik. Ayan. Parang natanggal lang yung stem na nakakabit dun sa mother plant. Tinanggal ko lang kasi yun yung mayroong ano, sakit. Tapos ito naman si Pinwheel or si Revolution. Ayan. So ito guys, hinedcut ko. So ito ay pinakapuno. So nung hinedcut ko siya, naglabasan ng babies doon sa pinaka ano niya, pinaka stem niya. So ayan, hindi ko na tinanggal pa isa-isa yung baby kasi maubusan ako ng space kapag ano ko sila, tinanim ko sila sa isa-isang pot. So ayan, hindi ko na tinanggal. So nagmukha siyang cluster. Ayan. So ito ay isang puno lang. So itong mga ito naglabasan doon sa stem. Tapos nandito yung aking ano, Rose, sino nga to? Ayan, nakalimutan ko tuloy yung pangalan niya. <laughs> Ayan. Basta parang may rose yung pangalan guys. Pasensya na guys na ano, nakalimutan ko talaga ang pangalan. Ayan. Tapos ito si Elegance. Ayan, si Elegance. Tapos meron din ako doong Elegance. Ayan. Tapos meron ditong si Onslow uli. Ayan, para sila magkamukha, 'di ba? Pero yung dahon lang ay kung titingnan mo ng maigi, magkaiba talaga yung dahon. Tapos ito namang sa gilid niya, parang magkamukha din sila. Pero titingnan mo yung kulay ng dahon, magkaiba. So, ayun, gusto ko yung pagtabi-tabihin sila guys, yung magkamukha. Kasi doon mo nakikita na magkaiba talaga yung hitsura nila, lalo na sa porma ng kanilang dahon. Ayan. Ito si Onslow. And then, ito naman si, ayan, ang pangalan niya. So, para siyang bluish yung kulay niya. Ayan. Sana, ano, makita ko siyang ano. Kasi yung gilid ng dahon nito guys, para siyang nagpipink yung gilid ng dahon nito. Ayan. Tapos ito naman si Olivia na talagang dinumog ng mites. Ayan, dinumog siya ng mites. Tapos nagkaroon pa siya ng sunburn. Ayan, merong itim-itim. So, sana maano na siya guys, maka-totally recover na siya. Tapos ito naman uli ay, ayan uli. Ayan. So, ito ay propagation ko lang din. Ayan. Tapos ito naman ang aking, ano, hindi siya nag-cluster guys, isa-isang stem to katulad nito. Ayan. So, ito ay baby na lumabas doon sa stem. Tapos tinanggal ko. At yung stem guys, meron pang uli lumabas na parang isang baby or dalawa. Pero maliit pa siya, hindi ko pa pwedeng tanggalin. So ito ay galing doon sa stem na hinedcut ko. So yung head ay nandoon, no. Ayan. So sobrang init ng panahon namin, nanilaw yung ano, pero yung bagong rosette na lumabas doon sa gitna ay green naman, okay lang yan. So buti na lang at medyo naagapan ko kasi kapag totally nanilaw yung pati yung pinakagitnang rosette guys, ay wala na, goodbye na talaga. Baka matuluyan siyang mamatay. So ayun. So yun ang pinaka ano ko, pinaka head ng aking raindrops. So ito ay mga babies lang. So na-try ko nang mag-propagate ng baby doon sa dahon, pero nag ano lang ako guys na isang dahon lang ang nagkaroon ng baby. Naging successful siya, pero namatay din siya kalaunan. So ayun. So mas maganda talaga siya sa head cut.
Ko mag-propagate ng ano, raindrops. So madali lang siyang i-propagate guys. I-head cut nyo lang kasi nagkakaroon naman siya ng stem. Ayan, oh, katulad nito, oh, pahaba. So ito ay pinatong ko muna. Ayan. Pero itong dalawa mayroon na siyang ano, meron na siyang ugat kasi tinanggal ko to sa mother plant, meron na talagang ugat siya doon sa stem. Tinanggal ko na. Ayun. Tapos ito naman si ano to, si ayan yung pangalan niya. So whole summer guys, ganito yung kulay niya. Ayan. Meron talaga siyang kulay. So magda-darker pa siya kapag malamig na yung panahon namin, magda-darker pa yan. Ayan. So ito naman si Moon Glow ko. Ayan. Ito ay pinakapuno. Ayan. Meron diyang pinagputulan. Ayan sa gitna. Tapos ang head niyan ay nandoon. Ayan. Ayan yung head. Yan yung head. Tapos ito yung ano, ito yung pinakapuno. Ayan. Meron siyang mga babies. So, nagkakaroon siya ng bagong babies dyan sa ano oh, sa stem oh, yun oh. Parang pimples. Kaya lang laging hindi siya natutuloy. Siguro dahil sa sobrang init ng panahon namin, natutuyo siya. Ayan, kasi nga sobrang init. Tapos ito din, head cut din to. So hindi ko na alam kung saan ang head nito. Si Cupid. So ito ay pinakapuno, para na siyang nag-cluster. Ayan. Ang daming babies na lumabas. Tapos dito sa gilid ay si Crazy in Ryan. Ayan, mabilis lang siyang dumami guys. Tapos yan ay Pink Frill. Ayan, tapos ito si Jessie. Ayan, si Jessie. Tapos, ang kulay nito guys, nagpipink na pala to siya guys. Ayan, so meron pa siyang dry leaves na natira, hindi ko pa natanggal. Tapos ito si Polylensiana. At si Polydonis. Ayan. So, yun guys. Tapos ito naman si ano guys, ito yung variegated na titubans ko na plano kong i-head cut ngayon. Ayan. Ito ay i-head cut ko. Tapos ito, hindi ko na siya galawin. Ayan. Ito yung aking mga titubans. Parang nag-ano na siya guys. Unti-unti nang kumukulay, diba? Kasi, nasubukan ko nang mag-propagate nito sa dahon. Itong dahon niya, pinropagate ko. Hindi naman siya nagiging ganyan. Ano lang siya guys, nagiging dilaw. Ayan. So, saan yung bago? Ayan, oh, katulad niyan guys. Oh, ayan, oh. Di ba wala siyang green? Ayan. Talagang dilaw lang siya. So, mahirap kasi buhayin kapag totally dilaw lang yung ano, walang ka-green-green sa dahon. Mahirap siyang buhayin. Ayan. Kailangan siyang nakakabit doon sa may puno na mayroong green. Ayan.
So, yun guys ang latest dito, latest update sa aking mga cluster succulents. So, meron nga pala dito si Lemon Rose variegated ko. Ayan, ito mga babies yan lahat guys. Ayan, tinanggal ko doon sa mother plant. So, yung mother plant nila nandun pa sa aking propagation area. Ayan. So, marami-rami akong nakuhang babies. Ayan, pinagsama-sama ko na guys kasi kung itanim ko sila isa-isa sa isang pot, ay well, maubusan ako ng space, lalo na pag mag-winter time dito sa amin, napakahirap mag-ano ng succulents, mag-alaga kasi kailangan mong everyday takluban, tapos kinabukasan tanggalin ang taklob kasi pag hindi sila na-expose sa init, ano sila, maglelegi, so napakahirap. So mas gusto ko talaga summer na lang. <laughs> Ayan. Summer na lang lagi kasi kapag summer kasi anytime pwede ko silang tingnan. Ayun. Pag winter kasi guys, kailangan ko silang takluban tapos kinabukasan tanggalin ang taklob and then pagkahapon ibalik na naman ang taklob kasi nga meron kaming frost. Ayan, sa sobrang lamig baka magkaroon sila ng frostbites, madamage, ganun. So, minsan, kapag nagkaroon sila ng frostbites, hindi na sila bumabalik sa dati. Ano na sila, matuluyan na silang mamatay. So, sayang, di ba? So, yun lang ang latest dito guys sa aking mga ano, sa aking mga cluster na halaman. Yung iba ay normal talaga na nag-cluster. Yung iba naman ay yung pinagsama-sama ko lang, katulad dyan, ayan, tulad nito. Ayan, pinagsama-sama ko ng mga ilang puno. So, ito lahat ay mga propagation ko lang. So, yun ang ano guys. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel kasi ipagpatuloy ko pa ang aking pagtatanggal ng mga dry leaves. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo and see you on my next video. Bye-bye! Si Dusty Rose pala guys. Ayan, si Dusty Rose. Bye-bye!